Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata dalawampu't anim ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang La Inocencia, ipinakita ang mga pangyayari sa kasalukuyang pagtatakda ng alinlangan at panganib sa mga pangunahing tauhan ng nobela. Sa simula ng kabanata, si Padre Salvi ay nakikipagtalastasan kay Kapitan Tiago hinggil sa pagtataguyod ng isang proyektong pang-arkitektura. Habang sila'y nag-uusap, nagbigay ng pahayag si Padre Salvi na tila may hangganan na ang kanyang pasensya sa mga asal ng mga tao sa San Diego. Tumutukoy ito sa patuloy na pagsuway at pagsalungat ng mga tao laban sa mga prayle. Sa kasunod na bahagi, si Basilio, ang batang anino, ay nagpunta sa burol para bisitahin ang libingan ng kanyang ina. Nahulog ang kanyang tinatagong hinukay na salamin ng panyo mula sa kanyang ina at ito ay napansin ng isang babaeng nagmamasid. Tinanong siya ng babae kung sino siya at nang siya'y magpakilala, agad siyang pinaghahanap. Binalak niyang itago ang kanyang katauhan sa pamamagitan ng paggamit ng ibang pangalan. Sa pagdating niya sa bayan, siya ay nagpunta sa tindahan ni Aling Sisa upang humingi ng tulong. Inilahad niya ang mga pangyayari kay Aling Sisa at nagtangkang humingi ng payo at tulong para sa kanyang sitwasyon. Si Aling Sisa ay nagbigay ng kanyang mga payo at katuwang sa pagkakaroon ng bagong pagkakakilanlan. Sa kabuuan ng kabanata, ipinakita ang mga pangyayari na nagpapakita ng mga pagbabago sa mga pangunahing tauhan, partikular na si Basilio. Makikita ang kanyang pagbabalik sa San Diego, ngunit sa iba't ibang pangalan at katauhan, bilang isang hakbang tungo sa pag-angat laban sa mga kahirapan na kanyang kinahaharap. Ipinakita rin dito ang patuloy na tensyon at konflikto sa pagitan ng mga prayle at mga mamamayan ng bayan. Sa kabuuan, ang Kabanata dalawampu't anim ay nagbibigay din sa tema ng pagbabago at pag-angat laban sa mga pagsubok ng buhay, pati na rin sa patuloy na laban ng mga tao laban sa mga pag-aabusong ginagawa ng mga prayle.